Hello mga paps!
Hello mga moms! So nandito tayo ngayon sa vlog ni Kuya Shane. So yung episode natin ngayon, dun sa mga tao dyan na nahihirapan pang pumili or nalilito pa kung anong gusto nyong bilhin na kotse.
Mhm. Yes.
Undecided pa kayo, no? Don't worry, kasi dito sa episode na to, i-discuss natin kung ano yung mga practical tips na pwede nyong maging guide sa pagpili ng bagong sasakyan.
Tama, bibigyan namin kayo ng advice, tips, suggestion. Itong video na to, pwede nyong i-share sa mga new car owner o magkakaroon pa lang ng kotse, new driver, soon to be car owner, sa mga pamilya ninyo, kamag-anak, kaibigan, na bibili pa lang ng kotse. To yung video na dapat ninyong panoorin bago kayo bumili. So yun, Ate Ann, ano ba yung first tips natin para sa kanila?
So, ang first tip natin, Kuya Shane, is alamin natin kung ano yung purpose ng pagbili natin ng kotse.
Mhm.
Kasi 'di ba, ang unang tanong natin, bakit ba tayo bibili ng kotse?
Baka pangyabang lang yan.
Para saan? Pwedeng pangpamilya, pwedeng pamasok sa trabaho.
<laughs>
So, depende kasi sa purpose mo eh, kung ano yung reason mo, bakit ka bibili. So, yan yung tip number 1 natin na dapat alamin natin kung ano yung purpose para yung pipiliin natin, ma-design natin doon kung ano yung fit na car para sa atin.
Yes, oo. Number one dyan, ilan ba yung taong sasakay? Halimbawa, kung lima kayo sa pamilya, huwag kayong bibili ng 5-seater. As much as possible, 7-seater na kagad kayo.
Tama, kasi may mga bagahe kapag ano eh.
Oo, then kung yung terrain ninyo laging binabaha or maputik or malubak, eh syempre doon na tayo sa medyo mataas-taas ng konti para hindi sasabit yung ilalim.
Tapos kung pang araw-araw tsaka pumasok sa trabaho, number 1 consideration natin is dapat fuel efficient.
Yes, so dapat matipid sa gas. And as much as possible, kung maaari, kung kaya, brand new sana. Kung first time car owner, ako I suggest, kung bibili kayo ng kotse, first time car owner kayo, wala pa kayong idea with regards sa kotse, mag-brand new kayo. Kasi pag start ninyo, siguradong mag-o-on yan. And yun, number 2, ano yung tip natin?
Oh. So number 2 natin tip, no, ito yung pinaka-importante, is set natin yung budget natin and stick to it. So for example, if nagpaplano tayong bumili ng kotse, from the very beginning, stick na natin yung budget. So for example, ako, stick ko lang yung budget ko ng 700,000.
or 500,000. So based dun sa budget na yun, dapat mag-stick na tayo dun. Dun tayo hahanap ng range ng kotse na pagpipilian natin.
Ah, okay. Ako, ito yung tips ko dyan, ano. Kung second hand yung bibili ninyo, kung 700,000 yung bibili ninyo, huwag niyong isasagad. As much as possible, mga 600,000 lang yung kukunin ninyo. Yung 100,000, itabi nyo para in case na meron mga papalitan o may problema, may mahuhugot kayong pera.
Hindi kasi kasama dapat, Kuya Shane, sa consideration ng mga taong bibili ng kotse is first yung insurance, yung gas, so yung monthly registration niyan sa LTO. Kasi hindi lang naman tayo basta bibili ng kotse. Maraming expenses na responsibility na madadagdag sa atin pag meron na tayong kotse plus parking lot.
Yes, tama yan. Actually, ito yung suggestion ko dyan eh. Kung halimbawa, 15,000 yung gusto ninyong kotse, kung ima-monthly to, ano?
Kung monthly, no?
Kung monthly, 15,000, I suggest dapat may natitira sa wallet ninyo na 30,000 para ma-enjoy ninyo yung pagkokotse.
Kung ano man.
Kasi doon na nga, andyan na yung mga insurance, registration, paggas, parking, toll, and marami pang cost, no? Siyempre, pag bagong kotse, ang sarap bumili ng mga accessories.
Oo, yung mga matting, kung magmamags ka pa, meron ka pang mga leather seats, so marami tayong dapat i-consider.
Yan. <laughs> Yan.
Dapat yon kasama sa budget natin kasi again, no, hindi maganda na mapasubo tayo sa finances na basta na lang tayo bibili ng kotse na hindi natin alam kung ano yung dapat nating gastusin.
Actually, yan yung mga mistake ng mga car owner, ah. Kasi ang iniisip lang nila yung monthly. And the rest of it, bahala na.
Ang problema nun, Kuya Shane, hindi mo na ma-enjoy yung sasakyan mo kasi hindi ka na mag-e-enjoy tumakbo sa kalsada.
Yeah.
Lagi ka may worry kasi wala ka extra budget.
Tama yun. So yun, ano ba yung tip number 3 natin?
So, ang tip number 3, i-consider natin yung fuel efficiency ng sasakyan.
Tama yan.
So, kasi yan yung daily expenses na gagastusin natin for the car. So, dapat tip number 3, tingnan natin kung fuel efficient ba yung sasakyan.
Oo. O yan na, ito. Yung iba, mas ang tinatanong dyan, yung mga car owner, magkano ba ang full tank niyan? Doon nila tinitignan kung ano eh, kung malakas sa gas, hindi yung totoo ah. Huwag yung titignan doon. Mag-check talaga kayo ng mga review, no? Magtanong-tanong kayo, mag-research kayo kung ano ba yung fuel consumption niyan.
Correct.
And syempre, kung gusto niyo ng matipid, eh, yung mga maliliit lang na sasakyan yan. Kasi kung halimbawa, ang kukunin ninyo yung tipong 5.0, eh, para kayo nagpapatakbo ng tatlong kotse niyan sa kalsada. Eh, kung gusto niyo.
Pero kasi 'di ba Kuya Shane, may mga sasakyan na mura nga, tama, mura ang bili pero mahal pala sa gas. So baka mamaya diyan tayo magkaroon ng problema.
Yun. Oh, may mga ganon. Lalo na sa second hand, sa second hand, yung mga malakas sa consumption na kotse, ang mura niyan. Mabibili mo ng mas mura kaysa doon sa mas matitipid. Mas mabilis bumaba yung resale value ng mga kotse na matataas o malalakas sa gas. And yun, number 4 na tayo, no?
So number 4, another tip, guys, no, is i-check natin mabuti yung maintenance parts availability. Kasi maraming brands ngayon na yes, maganda siya, mura, and then parang high-tech, pero hindi pala available yung parts sa market. So better na we choose brand na alam natin na if in case na magkaroon ng sira yung kotse natin, magkaroon man tayo ng problema bigla-bigla, madali tayong makakahanap ng parts for the repair. So yan yung aming tip number 4.
Tama yun. Oo, tama yan ha. Kasi ito ha, kung gusto nyo talaga ng pinaka-practical na kotse, lumabas kayo, tignan ninyo dyan sa kalsada ninyo kung ano yung pinakamarami na model na nakikita ninyo, possible. Yan yung pinakamaraming available parts dyan sa area ninyo. Maraming marunong gumawa. So, ganun yung ano eh, ganun yung pag-check. Kasi minsan iba-ibang lugar, iba-iba yung ano eh, yung kotse o yung modelo na marami.
Oo, tama yan, Kuya Shane, no? Kailangan check mo rin yung area mo. Kung dun sa area mo ba is mas maraming gumagawa ng ganitong brand sa ganitong brand. Kasi minsan expertise kasi yan eh.
Yes.
So may mga services na expert sila sa ganitong brand or sa ibang brand.
Yan.
So sa area mo, dapat i-research mo rin ano ba yung malapit na mga auto shop na available, nagbebenta ng mga parts, anong talyer yung pwedeng gumawa, no?
Nagbebenta nun. Oo.
O kaya mga kasa na malapit.
Pero ito ha, isang suggestion ko lang sa inyo, no. Halimbawa, meron na kayo napupusuang kotse. Ang gawin ninyo, sumali kayo sa group nun. Then, basahin ninyo yung mga nagiging issue or yung mga nagiging problema. Now, ito ha, pag ang nabasa ninyo ay puro pagandahan lang, puro upgrade, walang mga problema, possible, sobrang reliable ng kotse na yon. Kaya yun yung isa sa mga tips na pwede kong ibigay sa inyo.
So ganun pala yun. So next time pag bibili ako ng kotse, join ako sa mga group nyo.
Yes, join kayo sa mga group. And yun, ano bang tip na tayo ngayon?
So tip number 5 na tayo, Kuya Shane.
Ayan, 7 tip to ha. Oh, huwag kayong mag-i-skip kasi marami pa kaming ibibigay na magagandang information sa inyo na magagamit ninyo sa pagbili ng kotse.
So next tip natin is i-consider natin yung size capacity ng kotse. Gaya nga nung sinabi mo kanina nung umpisa, no, sa tip number 1. If pang pamilya, syempre, bumili ka ng 5-seater, malamang bitin sa inyo yun.
Yes.
So kung halimbawang dalawa lang kayo, isa ka lang, so pwede ka ng mas smaller.
Oh, yung mga sedan, mga hatchback.
So depende sa ano sa seating capacity ng isasakay mo, no?
Yes. Pero ang pinakawalang maling sasakyan ha, pagdating sa seating capacity, van. <laughs> Kahit isa ka,
Pero Kuya Shane, pag mas malaki ang kotse, mas mahal ang maintenance niyan for sure.
yun lang. Oh. Pero yun yung sa ano, pero ito, yun nga, sa suggestion ko sa inyo, no, I-check ninyo kung ilan ba yung possible na laging sasakay. Kasi kung isa o dalawa lang naman, okay lang kayo doon sa mga 5-seater eh. Pero kung halimbawa, sabi ko nga, 5 kayo sa pamilya. Like for example, syempre mag-asawa, may dalawang anak, or may kasambahay kayo, eh, i-consider nyo na yung 7-seater. Kasi syempre, may luggage din kayo as a family. Hindi naman po pwedeng ano yun, sa kung saan na lang ilalagay. Kaya dapat maluwag at komportable kayo pag bumibili kayo ng kotse.
Oo, kasi 'di ba, kung isa ka lang naman, dalawa lang kayo, no? Pwede mong option yung mga subcompact cars or yung mga hatchback. Actually, our first car is hatchback, no?
Hatchback.
And we really enjoyed yung sasakyan na yon, no?
Actually, mini hatchback pa yon.
Yes, super, super reliable, super lamig ng aircon, super tipid.
<laughs>
So, that's our first car.
Yes. Aha.
So, next tip natin, so
Okay. Pang ilan na yan? Pang ilan na yan? Pang-anim.
ito pang-anim na to.
Okay, malapit na tayo ah.
Ito yung isa sa pinaka-importante din is our sixth tip is to check yung safety features ng sasakyan nyo. Kasi, syempre, yung isinasakay nyo sa sasakyan, kayo tsaka yung pamilya nyo.
Ayan.
So, dapat safety yan. I-check natin yung mga airbags, no?
Yes, airbag.
Yung mga rear cameras, may parking sensors ba?
Oo.
So, pwedeng maging part ng consideration na.
Pero ano, number 1 dyan, airbag. Yan, i-check ninyo kung ilan ba yung airbag, saan ba yung mga airbag. Mas maraming airbag, mas safe yun, syempre. Pero syempre, tingnan nyo rin yung ano, sa iba, yung mga sophisticated talaga, talagang tinitignan pati yung safety rating kung ilang star ba yan. Pero syempre, doon sa mga common car naman, usually naman, halos lahat yan safe naman talaga. Halos wala na yatang binibentang hindi safe ngayon sa market, except yung mga hindi galing sa mga brand o yung mga ginawa lang kung saan-saan. Siyempre, wala namang safety rating yun.
Oo, kasi para sa akin, mas importanteng i-check tong mga safety features kaysa dun sa mismong physical na itsura ng sasakyan.
Oo, tama, tama yun.
Kasi life natin yung nakasalalay kasi nasa loob tayo ng kotse.
Oo, actually hindi na ngayon usapan yung top speed eh. Ang usapan na ngayon yung gaano ka-safe minsan yung kotse. Kaya yun, pag titingin kayo ng kotse, check nyo rin yung safety rating niya kung ilang star ba yan. And yun, I think nasa last na tayo, no?
Yes, ito na yung last tip natin. So, yung tip number 7 natin is again, hindi naman kasi lahat ng sasakyan ay compatible sa kung sino man yung bibili. So, better na tip number 7, test drive and do your research.
Yan, no, magte-test drive kayo.
Yon.
Libre naman mag-test drive, wag nyo lang ibabangga kasi pababayarin <laughs> kayo.
<laughs> Correct.
Pero
Wag tayong aasa dun sa tinitingnan lang natin sa brochure na itsura. Kasi actually dati, yung unang pagpili ko rin ng sasakyan, on my experience, parang tinitingnan ko, ay ito maganda, okay to, parang medyo may dating, ganyan. Pero iba pala kapag nagte-test drive ka kasi mas mararamdaman mo yung makina kung gusto mo ba yung sasakyan.
Yes, so actually ang isa sa mga tinitignan ko dyan, yung halimbawa, nakaupo ako sa driver side, kung ano ba, saan ba yung blind spot, baka meron siyang blind spot na malaki, or halimbawa yun, pag pinapatakbo yung comfort, yan, tinitignan din natin yan. Tsaka yung, oh yan, ma-vibrate.
Kung ma-vibrate ba, yan.
Actually,
Yung seat, kung masikip or maluwag.
oo, yan.
Kasi yung komportable tayo.
Especially sa akin, medyo matangkad ako. So, tinitignan ko talaga yung seat niyan kung okay ba sa akin. Kumbaga, uupo ako doon sa driver's seat, uupo ako doon sa second row. Titignan ko kung kasya ako. Then, yun, isa rin sa mga tinitignan. Di ba, meron tayong test drive dati. Gustong-gusto natin yung sasakyan. Kaso, medyo na-disappoint kami dun sa power ng sasakyan.
Yes, kaso nung tinest drive natin parang, okay, no, hindi.
Pero, ang ganda sana. And meron din kami test drive na gustong-gusto namin siya. Pero yung performance, parang mas pares lang ng 7-seater. So, we consider the 7-seater na kotse.
Oo, kasi depende eh.
<laughs>
May mga time na akala mo yun na yun, maganda na siya. Kasi yun yung nakikita mo sa video, syempre nanonood ka niyan, tinitingnan mo sa brochure, yung mga lumalabas na mga ads. So parang ang ganda, ito na yun. Pero iba pala kapag ikaw mismo yung nag-drive, ma-feel mo yung kotse if gusto mo siya or hindi.
Oo. Actually, hindi lang free yan.
Free naman to, no, Kuya Shane?
Lalo na pag may mga convention, pumunta kayo doon kung gusto nyo talagang bumili ng kotse, i-test drive ninyo, i-feel ninyo. Kasi may mga pagkakataon kasi na, yun nga, tama si Ate Ann, ano, na kala mo ang ganda-ganda na eh. Kumbaga sa video, sa mga comment, perfect siya eh.
Kasi syempre yung ibang, disclaimer lang, no, hindi naman kasi lahat ng comments ng ibang tao is applicable sa'yo. Pwede yung review nila is maganda, pero hindi siya pasok sa requirement mo.
Yes.
So, dapat ikaw mismo ang maka-experience kasi ikaw yung bibili, hindi sila.
Oh, yes. Oh, ito, para kikwento lang namin, yung regards dun sa Avanza namin. O, yun, yung kinuha naming Avanza. So, yung Avanza na yun, nag-test drive kami ng halos maraming 7-seater na kotse and iba-iba.
Correct. Iba-iba. Sa iba-ibang brand.
And nagpaka-practical kami. <laughs> Avanza yung kinuha namin kasi siya yung may pinakamaliit ang makina, 1.3 lang.
Avanza na lang.
<laughs> Kasi the rest of the, ano, yung mga Xpander, Suzuki Ertiga, yung Livina, eh puro 1.5 yung mga makina. So,
Pero bukod dun, no, we enjoyed the ride. Kumbaga, nung tinest drive namin, comparing with all other 7-seater, Para sa amin, enough na yung comfort na naibibigay niya.
yes.
And then, tamang-tama siya sa price, budget na sinet namin for buying second car.
Yun. So yun, i-wrap up na natin to, no? So ano ba yung mga natutunan natin para at least sa mga bibili ng car owner, ano ba yung matitips mo sa kanila, Ate Ann?
So, sana lagi niyong tandaan na sa pagpili ng kotse, hindi lang basta ganda, kundi dapat based dun sa requirements natin at swak sa budget.
Yun, wag lang puro porma. Kasi yung iba pormang iniisip agad eh. And tiis ganda na. Pero ito ano, sa pagbili talaga ng kotse, minsan kailangan talaga natin ma-in love dun sa kotse. Dapat dun talaga natin. Kasi kahit sabihin natin siya yung pinaka-worst ang review. Pero kung yun ang nagustuhan natin, wala, kunin na lang natin, i-accept na lang natin, and gawa na lang natin ng paraan yan. Ganyan ang pagbili ng kotse. Kahit sabihin na natin yun ay may pinakapangit na review, kung doon kayo nagandahan, okay na yun.
At yun ang gusto mo talaga, no? Kasi sabi nga nila, life is short.
Yes.
Kung ano yung mapusuan mo, kasi partner mo yan everyday, Kuya Shane.
Oo.
Kasi lalo na kung lagi mo siyang ginagamit sa pang-araw-araw mo.
Yes. Pero ito, halimbawa, bibili kayo ng kotse, di ba? So, meron na kayong option 1 and 2. So, ito ang suggestion ko sa inyo, no? Yung sa tingin ninyong number 1 na kotse para sa inyo, na yun ay nagugustuhan ninyo, yun yung huli nyong i-test drive. Tas yung pangatlo, pangalawa, yun yung unahin ninyo.
Pero parang dyan tayo mali, no? Kasi tayo <laughs> nagte-test drive tayo kung ano talaga gusto natin. Tapos parang naa-upset tayo, hindi pala yun, hindi pala pasok.
Oo. Actually, ito, isang suggestion ko rin dyan, ano, kung meron talaga kayong pera, try ninyo mag-rent ng kotse na gusto ninyo.
So, ganun.
I-feel ninyo, gamitin ninyo. Meron namang mga rent na mga ano lang, 1 to 2 days.
One day, no?
Oh, 1 to 2 days.
Para ma-experience nyo on hand yung kotse, para mas ma-feel nyo siya.
Yes. Oo, on hand. Oo,
Kung siya na ba yung i-add nyo sa family nyo.
oo. Kasi ano eh, ang mahal ng kotse ah.
Kasi,
Can you imagine, sabihin na natin 20,000 per month, 25,000 per month. Tapos bigla kayo nagkamali. Nako. Yan.
plus di lang yun. Kasi para sa atin, no, sa amin po, guys, no, ang pag-acquire ng kotse is parang ina-add namin siya sa part ng pamilya namin. So, kung ano talaga yung gusto namin, kung ano yung na-enjoy namin at nung anak namin, yung feel na yon. Once na okay na, set na rin sa budget, pasok naman, yun na talaga yung choice namin.
Yes.
Pero we have different options. We're still looking for other options bago kami mag-decide. Hindi lang kami basta bibili agad-agad.
Yan. Oo, oo. Kumbaga, pag-aralan mabuti. So yan guys, no? Sana nagustuhan ninyo yung aming podcast ni Ate Ann. Again, I'm Kuya Shane.
And I'm Ate Ann. Kung meron kayong mga tips dyan na possible baka nakalimutan namin ni Kuya Shane, pwede nyo i-comment down below para makatulong pa tayo sa ibang mga possible new car owners dyan na gusto nang bumili ng kotse.
Yun. Sana ma-share ninyo tong video na to, especially sa mga bibili pa lang ng bagong kotse.